Ang ating salmong tugunan ang pinagbatayan ko ng pagninilay ngayong umaga. Pero hindi ako kontento sa translation. Sa literal na Ingles, ganito ang sinasabi niya, Lord, make us turn to you. Let us see your face, and we shall be saved. Doon sa ating inawit, Panginoon, akitin mo kami. Parang nawala yung idea ng make us turn to you. Siguro parang, Panginoon, naway mabalikdan ka namin. Yung the turning is important. Naway makita namin ang iyong mukha. We have to turn. Parang bumalikid upang makita ang kanyang mukha at upang magkamit ng kaligtasan. Ang tawag ko dito ay yung the prayer of Moses, panalangin ni Moses, na ang original inspiration ay galing sa Book of Exodus chapter 34. Lahat naman tayo sanay na ring magbasa ng Biblia. Exodus 34, i-review nyo nga pag-uwi ninyo. Ito yung kwento tungkol sa paglalambing ni Moises sa Panginoon. Ganito ang sinabi minsan ni Moises sa kanyang panalangin sa Panginoon. Sabi niya, Lord, kung ang turing mo sa akin ay best friend, matalik na kaibigan, hindi ba pwede na ipakita mo naman sa akin ang iyong mukha? At ang sagot daw ng Panginoon kay Moises ay, hindi mo pwedeng makita ang mukha ko nang hindi ka namamatay. Pero dahil totoo naman na best friend ang turing ko sa'yo, magkaibigan talaga tayong matalik. Ang sabi niya, pagbibigyan kita, itatayo kita sa likod ng isang bato at dadaan ako. Habang dumadaan ako, tatakpan ko ang mukha mo. At kapag nakalampas na ako, bumalikid ka para makita mo ang aking likuran. Ngunit hindi mo pa rin makikita ang aking mukha.
Nasa Exodus chapter 34 yon. Nandoon yung idea nung Lord, make us turn to you. Para bang, di ba, alam niyo yung reality singing contest na The Voice? Alam niyo ba yon? The Voice. Parang yun ang nai-imagine ko sa kwento ng ating gospel reading tungkol sa pagdalaw ni Mama Mary kay Elizabeth. Hindi ba doon sa The Voice, yung mga judges, nakatalikod sila. Nakatalikod yung mga upuan ng mga judges sa simula. Kaya yung voice lang, mga boses lang ng contestants ang pakikinggan nila. At pag naakit sila sa narinig nila, noon lang nila pipindutin yung push button na chair. Iikot yung upuan para humarap sa kumakanta kapag nagandahan sila doon sa boses niya. Ganun naman talaga, di ba? Kapag naakit ka, parang hindi sapat na marinig mo lang yung boses niya. Siyempre, gusto mo rin siyang makita. Ang eksenang nabubuo sa imagination ko ay ganito. Nakatalikod din si Elizabeth nung dumating si Mama Mary. At tumawag si Mama Mary, siguro mula doon sa bintana ng kusina. Habang nagluluto itong si Elizabeth, narinig niya yung voice. Narinig niya at nakilala kagad niya ang boses ng pinsan niya. Ganon naman, di ba, kapag ka-close mo yung tao, kahit nakatalikod siya, nakikilala mo yung boses niya. Meron nga akong alam na isang tatay, 10 ang anak niya. Kahit piringan mo ang mga mata niya, kahit takpan mo yung mata niya, kahit italikod mo siya, ilinya mo yung anak niya, paisa-isa mong papagsalitain at tatawagin niya yung pangalan ng bawat isa. Siguradong ganoon din kayo sa mga taong mahal niyo at malapit sa inyo. Boses lang, kilala mo na. Ang maganda sa kwento ni St. Luke, hindi lang si Elizabeth ang excited na makarinig sa boses ni Maria, kundi pati yung batang si John the Baptist na nandoon pa lang sa tiyan niya. Naglulundag daw yung sanggol. Parang hindi makahintay na lumabas.
para gampanan yung magiging papel niya sa kasaysayan ng kaligtasan. At ano ba yung role na yon? Papel niya ang ipakilala sa bayang Israel ang Mesaya, ang anak ng Diyos. At hindi ba kayo nagtataka? Ba't nasabi kagad ni Elizabeth, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." Mapalad ka sa lahat ng mga babae. At mapalad din ang ibubunga ng iyong sinapupunan. At sabi pa niya, papaano nangyari na dalawin ako ng ina ng aking Panginoon, the mother of my Savior? Hindi pa nga lumalabas yung bata. Kinikilala na kagad yung sanggol sa tiyan niya bilang Panginoon. Kay San Lucas, ang dalaw ni Maria ay dalaw ng Panginoon. Siya ang pinakaunang lumikha nung icon, yung imahen ni Maria bilang tinatawag nilang Theotokos sa Griego, na ang ibig sabihin ay the God-bearer, ang nagdadala ng Diyos. Yung imahen ay parang tabernakulo, the Ark of the Covenant. Ang pagdadalang tao ni Maria ay sabay na pagdadalang Diyos dahil ang batang nasa sinapupunan niya ay Diyos na totoo at taong totoo. Kaya tinawag natin siya bilang ina ng Diyos. Hanggang ngayon, marami pa tayong mga kapwa Kristiyano na nahihirapan na tanggapin ang ganitong bansag ng mga Katoliko kay Mama Mary. Kasi akala nila, dinidiyos natin siya. Pero sa ating lahat, malinaw naman, hindi naman talaga God, hindi naman talaga Diyos si Mama Mary. Ang anak niya, ang tinuturing nating Diyos. Pero nanggaling siya sa kanyang sinapupunan. Ang anak niya na si Hesukristo, na nagkatawang tao sa pamamagitan niya. Kaya ang lapit natin kay Mama Mary ay lapit natin kay Kristo na anak ng Diyos. Isipin niyo, pagkatapos niyo mag-communion, pagtanggap niyo kay Kristo, tabernakulo na rin kayo.
Dala niyo na rin siya. At nung gabing yon ng unang Pasko, nung gabing yon na isilang ang Panginoon sa Bethlehem, lahat bumalikid. Hindi lang ang langit at lupa, hindi lang mga anghel at mga pastol, hindi lang mga bituin at mga hayop ang bumalikid kay Maria. Ang lahat, ang buong sanlibutan ay para bang bumaling kay Maria dahil sa sanggol na isinilang mula sa kanya, ang anak ng Diyos. Lord, make us turn to you. Yun ang panalangin natin sa buong maghapong ito. At ito rin ang panawagan ni St. John the Baptist. Metanoia, conversion. Bumalikid ka, bumaling, ituon mo ang buhay mo sa Panginoon. Maraming beses distracted kasi tayo kung ano-ano ang tumatawag pansin sa buhay natin. Sa araw na ito, ipanalangin natin, Panginoon, ang buong buhay namin, ibaling mo sa iyo upang hindi na kami kailanman maligaw ng landas.